Good day. So, ang video na to ay tungkol sa mga na nasirang passport. Okay? So, doon sa mga nasiraan ng passport, like nabasa or basta nasira siya, no, yung tinatawag na mutilation pass, mutilated passport. So, kailangan nyo lang gawin, unang-una is secure kayo ng appointment na sa D F A, sa website nila. Tapos, um, ilagay nyo dyan renew. So, para kayong nagre-renew. So, select kayo ng schedule doon. Tapos nun, pag may appointment na kayo, kailangan nyo din ng affidavit of mutilation. Punta lang kayo sa P A O. Yung ginawa ng kapatid ko. Pumunta siya sa P A O. Kumuha siya doon. In-explain niya lang kung bakit nabasa, anong oras nabasa, anong petsa, anong taon. Tapos, yun. Yung reason bakit di agad naagapan. So, yun lang naman. Tapos, pipirmahan mo yon. Libre lang sa P A O, pero hindi ko alam sa ibang location. Depende kasi yun. Pero sa private lawyer, nasa around one hundred fifty pesos to two hundred fifty, I guess. Pero dito sa kapatid ko na kaso, kasi yung passport niya nabasa. Kaya yun. Kumuha siya ng P A O, may secure siya ng online appointment. Tapos nung pumunta siya doon, nung may appointment na siya, yung pinasirox lahat ng mga ano niya, valid I D niya. Yung dinala niya is yung driver's license, national I D, tsaka meron din siya ng ano, barangay health, barangay certificate, uh, police clearance, tsaka N B I. Pero pati P S A pala, P S A mo, Xerox tsaka yung original copy dalhin nyo. Tapos yun. Pero mas maigi, puntahan nyo dun sa ano, dun sa malapit na D F A nyo. Yung tungkol naman sa N B I tsaka sa na, pa, uh, police clearance, uh, ano kasi kanya yung uh, requirements niya para sa abroad. So, tingin ko hindi na kailangan yun. Pero kung meron kayo, mas, mas maigi dalhin nyo na lang lahat dun. Tapos yung affidavit of mutilation na selyado ng lawyer sa P A O or kahit sa private lawyer. Yun, tsaka P S A, Xerox, tapos yun lang ginawa niya. So, kung meron kayong katanungan, mag-comment lang kayo sa baba. So, try natin sagutin. Salamat.